Okay na, okay na, tayo, tayo. Ah! Ah! Uli na, uli na namin ngayon. Ngayong araw na to. Ah, araw ng Martes. Ang kasama namin ngayon sila David, sila Bagay, eh sila Bagay. Yan, tropang ano, Albano nandyan, nagiinom. Kami, kami, nagko-coding kami, kaso lang umuulan. Ah, sisilong muna kami, mamaya na kami magko-coding. Yan lang, mamaya na lang ulit. Di na, di na kami kakain, okay na. Mag-iinom na lang kami. Wow! Kumain na yan mga yan. Wala, kulang na kami ngayon. Nung nakaraan sa bulto eh, ngayon wala na.
So, nakikicoding tayo dito.
Naka, may cameraman pala tayo. Shoutout nga pala sa malupit natin cameraman dyan. Shoutout ko sa'yo pa. Oh, yeah. Di, sa ano, ulo. Gusto mo sa ilalim ng paa. NANI? Tatapat sa akin yan.
Ano ba kunin mo?
Camera. Cameraman ah. Shoutout sa cameraman.
Kala ko, inom ka kaagad eh.
Shoutout to si J J. Shout out. Ayun o, shoutout ka pala kay kay Boss J J ng ano to. Ay, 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 Badyana. Oh. Shoutout ng Badyana, lagi counter flow yan eh.
Kapala mo na yung mukha mo!
Oh, shoutout ka na muna, Jay. Boss. Hoy, buraot, buraot! Buraot!
Gago, nasa gitna.
Magkano ba? Dalawa?
Naka-live tayo. O, hindi pwede utang.
Oo, oh, tingnan mo. Sabihin mo dito, te. Sabihin mo dito.
Hindi pwede utang.
Ha? Tutoy, ha?
Ah.
Tandaan mo yan, ha? Hindi na pwede utang sa...
Makikita kita, nakaano ako dyan sa...
Oo, oh, naka-record ka. Naka-video ka ngayon, Tutoy, ha? Magkano utang ni Tutoy? Wala pa. Tama.
Ayan, may three hundred, bali three hundred, bali three hundred babayaran nila sa akin.
Hindi, kani... Ngayon, ngayon.
Oh.
Ngayon. Pero yung utang niya kanina, wala.
Ah, sigarilyo, dalawa.
Oh, dalawa, ha? Tutoy, ha? Naka-record tayo dito, ha? Naka... Ano tayo, ha? Ako na, ako na, tayo, tayo.
Meron, lapit na.
Oh, gago, pag kumapit ka dito, wala kang tornilyo, di ba? Ayan, oh. Tanggal na eh. Tanggal na eh. Ayun.
Pero, pinag-gigiri niya, no?
Hindi, kumapit. Kahit, kahit kumapit ka na gano'n, no?
Eh, pumala.
Oy! Baliw ka yata eh. Batak na batak daw lagi, batak na batak daw lagi ito.